Hello guys, kumusta kayong lahat dyan? Kumusta na mga kakalbo, mga ka-HVAC, at sa ating mga kababayan dyan na nagnanais marating dito sa New Zealand? Si Super Kalbo Adventures guys ay nagbabalik dito para magbigay sa inyo ng tips kung paano mag-apply at kung anong mga legit agency na pwede nyong applyan dito sa New Zealand. At ito nga guys, today ay sasabihin ko sa inyo ang mga legit agency na pwede nyong applyan dito sa New Zealand para kayo ay maiwas sa mga scammers. Okay guys, syempre unang-una sa lahat guys, ang aking agency o ang agency na nagpaalis sa akin ay ang YWA Agency. Siya po ay magandang agency. Pangalawa po, ang Staff House International. Pangatlo naman po, ang Mitac Agency. Siyempre, andyan din po ang Skyborn Agency, STBDJ Link Agency, September Star. Siyempre, andyan din guys ang Long Term Development Agency. At siyempre, nandyan din ang Grand Placement Agency, Cape Treasure Manpower Development. Ito guys ay mga legit agency na pwede nyong applyan papunta sa New Zealand. Ito po guys, 100% legit at maaasahan nyo po ito. Kaya guys, ano pang hinihintay nyo sa ating mga kababayan na nagnanais makarating dito sa New Zealand at gusto mag-apply? Kayo guys ay mag-apply na sa mga agency na to. I-check nyo ang kanilang FB page para guys makita nyo ang mga hiring nila at mga kompletong requirements. Kaya guys, disclaimer lang, hindi po ako affiliated sa mga agency na to. Ako po ay tumutulong lamang sa ating mga kababayan para guys, syempre kayo ay makapag-apply dito sa New Zealand nang hindi kayo ma-scam ng ibang mga kababayan natin. Kaya guys, good luck guys sa inyo at maraming salamat. God bless you all.